Naglako ako ng twenty-two na lettuce at eleven na dosenang itlog.
Okay, dito sa pwesto na to, nakaisang lettuce lang tayo. Hindi pa tayo ng pwesto.
Mahirap bang magbenta ng farm produce? Part two ito ng paglalako natin. Kaya samahan niyo ako.
Ay, sir, ang...
Tara!
Ano sir pangalan mo? Okay, dahil viral yung uh, video natin nung nakaraan sa paglalako, mukhang gusto nyong nahihirapan kami ni John Paul <laughs> sa paglalako at walang mabenta. Adi, uulitin natin. So, ipapakulit natin muna ang ating lettuce. Nung nakaraan, kaya naubos ang ating uh, lettuce, may pumakyaw. Tingnan natin ngayon. Kasi dahil nag-comment, sabi, sa palengke daw kami magbenta. Ay di, sa palengke tayo pupunta ngayon. Ganito magpack ng lettuce. Ito yung ating supot. Baka lang natin, then tanggalin natin yung mga patay na dahon. Then, itaas lang natin. Yan o. Ba, ang ganda. Ang purpose nito, para pag tabi-tabi ng ating lettuce, hindi napupunit yung ating dahon na, na magpapapangit. Tapos mape-preserve niya yung mismong moisture ng ating cup. Yan. Ilagay na natin ito dito sa ating styro box for easy transport. Yan, kahit siksikan na ganyan yung pagkakalagay natin, uh, hindi siya madudurog pag binunot natin yung ating mga lettuce. Okay, karga natin yung mga lettuce natin. Saka yung itlog natin. Yung mga itlog natin, dito rin natin ilalagay sa ano natin, sa box. So meron tayong eleven na dosenang itlog. So may twenty-two na lettuce ulit tayo at saka eleven na itlog. Marami-rami yung itlog. Pagpatuloy na lang ulit natin to. Kasi para pag umambon, umulan, protected yung ating itlog. Kasi hindi waterproof yan. So ano ba yung starter pack natin pag naglalako tayo, no? So syempre, bukod sa ating paninda, meron tayong uh, signages natin. Yan. Yung price at yung signage natin. Yan, mahalaga yan. So ito, pinrint ko kagabi pa. Flashback lang tayo konti. So yun. Yun, paano ko pinrint yan. Then syempre, yung ating mahiwagang long sleeves. Meron din tayong cap. And syempre, battery ng ating camera. Maraming battery. Na syempre, pag maglalako ka, that meron ka mga panukli. And then, pag may nakakilala sa atin, syempre, bibigyan natin ng Off Duty Accountant stickers. Yan. Let's go! Paalis na sana kami, muntik tayo makalimutan ng aming lamesa at upuan. Paano sana kami doon? Nakamulaga lang doon, nakatayo. Yan, itatali lang namin para hindi naman siya magwala-wala dito. Okay, let's go! Papagas muna tayo kasi baka tayo tumirik. Nasa kabila. Wala, nasa kabila eh. Eh, nabanggit ko na nasa kabila ito. Muntik na umiyak lang. Ang una ito.
two hundred ten pesos ang kinarga natin.
Yan. Okay, naghanap kami ng pwesto ngayon dito sa palengke ng Sariaya. Medyo wala kami mapwestuhan. Umiikot lang kami. Tingnan natin kung may makikita tayo. Wala di. Ah. Uh, sana eh, kahit nasa
At habang umaandar pa kami, may bumili kaso nasa gitna ng daan, kaya tumabi muna kami. Nang tumabi kami, may lumapit pa na bumili ng lettuce
thirty-five lang po isa. Tatloyin mo na, sir. <laughs> Ana, dito.
at may nakakilala sa atin at inusisa ang brown eggs natin.
Yan. Ito, sir, ay one forty, sir, ang, ang one dozen. Brown egg. Ito na lang sunod, ah.
May mga humingi din ng sticker.
Dito lang meron ako, sir.
Then pinalipat ulit kami kasi sangat lang kami dito. May bumili na naman habang naglilipat kami.
Ay, yan ba'y pare-parehas?
Yes, ma'am. <laughs> Sige, yan. Hanggat wala tayo nagpapalis, pwede dito.
Then unang benta ng itlog si sir.
Ito, sir, ang ating... Yan. Sir, ang... Ano, sir, pang... Teka lang, yung pala ating signage hindi pa <laughs> nailagay. Nataranta na eh, walang mapwestuhan. Nataranta na ako, hindi na nakapaglagay ng signage.
Hindi. Yan, nalagyan na natin ng kahit di nahangin. So far, naka two dozen na tayo at apat na lettuce. Maubos kaya natin?
Madami nagtatanong dahil curious lang pero part pa rin talaga yan. Kaya sagot lang na sagot. At maya maya si Madam dumating.
Ba? Mura na ma'am yun sa thirty-five.
Ano yan?
Ah, uh, brown eggs ma'am yan. one forty ma'am per dozen.
And then isinama si John Paul sa pwesto niya sa palengke dahil na doon daw ang pera niya.
Doon daw babayaran si John Paul. <laughs> Pag yun, si Pa, yari si John Paul. <laughs> Anong nangyari?
Nalugi pa ng lima, thirty na lang daw.
Ba't ka pumayag?
<laughs> Ayun na eh. Pumayag ka na yata kanina.
Hindi ah. Sa palugi dito, tatrenta ang binayad ni madam.
thirty-five po.
thirty-five pesos each, sir.
Isa hanger ito.
three for one hundred, oh.
Dalawa lang.
And then bumalik pa si Madam para bumili naman ng brown eggs at sinama ulit niya si John Paul.
Ito, sir, oh. Thank you, sir. Nice. Mas maganda nga pala sa palengke. Nakabalik ulit si John Paul. Mukhang hindi naman si Pai si madam.
Lumipas ang oras, nakabenta naman kami.
Ito.
Okay naman, kaso medyo mainit ang pwesto. Pero wala tayong choice na lilim sa ngayon.
Ma'am, lettuce po, brown eggs. Ah, ito po lettuce po natin. thirty-five, three for one hundred. Ang brown eggs po ay one forty per dozen po. Ang ma'am?
Maraming namamahalan sa pastured brown eggs natin. Pero so far okay naman ang benta ng lettuce.
So, it turns out, mayroon palang ticket pag nagbebenta dito. twenty. Uh, not bad. <laughs> Not bad. twenty. Kain muna kami. Hindi pa kami nag-almusal eh. Sarap na ma'am. Tataka ako dito. Di ba kanina, paikot-ikot tayo. Nakalipat din tayo ng pwesto. Bawal. Tapos may huling nagsabi sa akin na mga one hour lang daw kasi bawal daw dito. Pero, di ba tinikitan ako para sa pagtitinda. Yung kanina. Ito. Ito. Bakit? Bawal ba talaga o hindi ko alam. Parang gulo. Bawal siguro pag walang ticket. Tama. Pero dahil may ticket na tayo, pwede tayo hanggang maubos yung ating tinda.
Po yan. Ma'am, lettuce po, brown egg.
May bumili na isang lola sa amin.
Anong pakain ninyo sa manok?
Uh, meron po tayo, syempre feeds pa rin po, pero may mga alternative feeds po tayo.
Bakit sila yung pakain daw ay puro prutas?
Eh, actually ma'am, uh, ako ma'am ang nagsasabi sa inyo, hindi posible po na purong prutas ang pinapakain natin sa ating mga manok.
Sabi sa akin,
Hindi sila mangingitlog ng tama, ma'am. Promise yun, ma'am.
dapat may layer ano.
Yes, ma'am. Maglo-long sleeves na ako at cup. Ang init na. Ha? Okay.
At sa kalagitnaan ng pagbebenta,
Okay, ngayon, pinalis na tayo. Expired, expired na ata yung ticket natin. Kailangan na natin umalis. Lilipat na lang kami. Para walang gulo. Lilipat tayo somewhere. Hindi ko alam actually kung saan. Punta tayo doon.
nagpwesto kami sa gilid ng kalsada.
Eh, parking mo na lang maganda yan. Kaya Lettuce po, brown egg.
Ay, daming dumadaan. Galing sila simbahan ata. Ayun, ang daming dumadaan. Galing simbahan. Simbahan kasi yon. Yan. Punta tayo natin dito. Nagpaalam lang ako. Saglit lang. Hindi pag pinalis ulit, edi alis ulit. Ocho. Ocho lang naman yun ha. Medyo bawal daw dito pero sabi ko, nakiusap na lang ako. Mga ten minutes lang paglipas ng mga <laughs> dumadaan na tao kasi ang dami talaga nila. Ang kagandahan din dito sa spot na to, malilim.
Ang daming tao, pero sa thirty minutes natin dito, nakaisa lang tayo na lettuce.
Okay, dito sa pwesto na to, nakaisang lettuce lang tayo. Although ang daming tao, pero may nag-aalok daw kasi na lettuce doon sa kabilang dulo na twenty-five pesos lang, kaya ayaw nila bumili sa akin. Lipat tayo ng pwesto. Okay, meron tayong bagong pwesto. Yun yung pala yung kina Sir Yaya. Dumadaan dito yung mga tao. <clears throat> May bago tayong tropa dito. Sir, kaway ka naman sa aking camera. Okay, dahil may bago tayong kasamahan sa pagtitinda dito. Interviewin natin si Sir. <laughs> Ano pa sir pangalan mo?
Jigo.
Jeremy. Jeremy.
John Paul pa.
Yan. Okay, so far wala pa tayo nabebenta sa pwesto na to. Uh, mga thirty minutes na lang ako pwede kasi kailangan ko nang umuwi at may gagawin pa kami. Nakatingin sila, pero di sila bumili. Kailangan na umuwi maya-maya kasi may, may, may kailangan pang gawin sa farm. Pero hintay pa tayo. Ito na yung last pwesto natin. Thank you po.
Unang benta dito, kilala niya ako.
Thank you.
At lumipas ang oras, dumaan ang maraming sasakyan, wala pa rin kasunod na benta.
Okay, so far, sa pwesto na to, nakaisa lang tayo lettuce and uh, time to go. Kasi may kailangan pa tayong gawin sa farm. Kita sa susunod na paglalako namin na
Nag-outro na ako nang biglang may bumili pa. Ayos, dalawang dosena na itlog.
wala ma'am, hundred.
one seventy ang kilo.
Siyempre, bago umalis, bumili tayo kay Sir Jigger.
So, so far, nakabenta tayo ng walong dosenang itlog. So, that totals to one thousand one hundred twenty at uh, nakabenta tayo ng uh, sixteen na lettuce. Yan. Ang total natin doon ay five hundred fifty pesos. So, eight thirty kami dumating after tatlong pwesto, after two and a half hours. So, ang total na benta natin ngayon, umaga, ay one thousand six hundred seventy pesos. Yan. Good ba yun o bad? Hindi ko rin sure. Pero, so see you sa next na paglalako namin ni John Paul kasi gusto nyo kami nahihirapan, di ba? Sa mga ganito. So, hindi ito yung huli nating spot. Pupunta tayo sa iba-ibang palengke ng mga bayan-bayan. Doon tayo magbebenta. Okay ba yun?
Oo, okay lang.
Yan. So, see you next time. Yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace.